Well, definitely it's a failure of substance, no? Yung sinasabi mo nga kanina, no, naghahanap yung tao ng deliverables, no? Hindi lang naman yung 20 peso na kilo ng bigas ang hinahanap nila. Naghahanap din sila ng last SONA. Sabi niya ay bilang na ang oras ng mga cartel, ng mga smugglers, ng mga hoarders, mga sindikato, etcetera. Pero parang wala namang nakasuhan, no? Ngayon ay medyo nagte-taper off, medyo bumababa yung inflation, pero yung food inflation mataas pa rin. At saka kahit bumaba yung general inflation, it takes time eh. May gestation period yan para maramdaman ng mga tao. Ang naramdaman ng tao yung isang taon na mataas ang presyo ng bilihin, especially pagkain. So sinisingil siya ngayon yan, no? Ikalawa, baka yung mga banat sa kanya na where's the bid? Na'san na yung 100 billion na nakuhang Memorandum of Understanding, yung mga MOU sa mga biyahe, lalo na last month, naka-apat na biyahe siya. So, nung simula ay hindi naman masyadong iniinda ng mga tao yung mga biyahe. Pero sa ngayon, after almost 2 years ng kakabiyahe, once or twice a month, eh naghahanap na sila. Na'san na yon? No, na'san na yon, no? At syempre may cost din itong pagkawasak ng Uniteam. Halimbawa, bumaba siya ng 32% sa Mindanao. Eh malaking bahagi niyan yung away niya sa mga Duterte, no? Hindi naman sa buong bansa, pero at least sa Mindanao. Lalo na wala naman masyadong plataforma na binandera yung presidente last election. Ang binandera niya is unity. Sa pamamagitan ng Uniteam. Eh nawala yung unity, nawala yung Uniteam. So kahit papano ay tatama sa kanya yon.